Mga ka-O F W, andito tayo ngayon sa bahay namin dito sa Singapore, sa aming tinutuluyan. Dahil gusto ko ipakita sa inyo kung ano yung itsura ng mga karaniwang bahay na tinutuluyan ng mga O F Ws dito sa Singapore. Kami, uh, we're very fortunate to have found this house. Kasi nung dumating ako dito sa Singapore last January, hindi pa kami nakatira dito at saka hindi pa ako nakahanap ng trabaho that time. Doon kami sa may Boon Keng area, malapit sa metro station kung saan sobrang sikip. Nasa tatlong, ano lang yun, tatlong kwarto pero sobrang sikip tsaka sobrang init. So nung sinabi nung uh, nagmamayari ng lugar na yon na patataasan nga daw niya yung renta, sabi namin hindi worth it na magtaas ng renta. So maghahanap na lang kami ng bago. Yun yung time din na nakahanap na rin ako ng trabaho. Tapos eto na nga, nakahanap kami ng uh, bago naming matutuluyan. So medyo swerte kami dito sa bahay na to, pero yun nga lang, sobrang mahal. Papakita ko sa inyo mga kaibigan kung ano itsura ng bahay na to ha. Okay, dito tayo sa may sala. Ito yung sala namin. Ayan, ito yung sala. <laughs> Meron kaming Christmas tree. Tingnan niyo ba yung Christmas tree namin mga kaibigan? Oh, wala man lang ka-decoration, decoration. Kawawa naman. Yun nga sinasabi ko sa inyo na kapag O F W ka, hindi mo masyadong ramdam yung Pasko eh. Pero at least meron kaming Christmas tree. Parang galing pa ata to last year eh, sa dati naming tinutuluyan. Pero eto, yung itsura ng sala natin. Ayan, tapos meron kaming T V dyan. Eto naman yung itsura ng aming kitchen. Dito kami kumakain. Dito kami nagluluto. Yan yung hugasan. Eto naman yung shower area. Eto naman yung toilet. At dito kami naglalaba. Ayan, naglalaba ako. Itong bahay na to, meron itong tatlong kwarto. So dalawa yung nakatira dito, dalawa yung nakatira dito, at dalawa kami ng kaibigan ko dito sa kwarto na to. Pasok tayo. Okay, ito yung itsura ng kwarto namin. Actually, good for two talaga to. Talagang spacious siya. Oo, hindi siya masyadong malaki. Tamang-tama lang. Dito yung kaibigan ko, dito ako nakahiga. Tapos meron kaming parang closet namin dito. Diyan namin nilalagay yung mga ibang gamit namin. Ito naman, iba kong gamit, yung mga iba kong damit. At saka yung kaibigan ko dito din yung damit niya. At saka syempre meron kaming view. <laughs> Yan yung view namin. Actually, ito sobrang ano nito, sobrang ganda nito pag uh, sa umaga. So para sa ganitong klase ng bahay, medyo may kamahalan. But since anim na kami naghahati-hati, hindi masyadong mabigat. Pero ang binabayaran namin kada buwan ay nasa three thousand eight hundred fifty-two Singapore dollars. Kinonvert mo yun sa pesos, nasa halos one hundred sixty-one thousand pesos. Hindi pa kasama yung bayad namin sa kuryente, sa tubig, at sa internet. So alam niyo na. <laughs>